Hello! Ipapasilip ko nga po pala sa inyo ang YouTube channel ni Kafarmersvlog. At si Kafarmersvlog po ay kapatid ko. Pakisuportahan rin po ang kanyang YouTube channel. Kung gusto niyo pong mapanood yung full video na in-upload niya, ito po ang kanyang YouTube channel. Pwede niyo pong puntahan or ilalagay ko po ang link sa description. I-click nyo lang po para ma-direct po kayo sa YouTube channel niya. Uh, suportahan nyo rin po sana ang kanyang YouTube channel. At ito po ang kanyang na-send sa akin na video. Ipinasilip po niya sa akin ang kanyang farm. Sa totoo lang po, nakatanim na po siya dito sa farm niya na ito ng palay, nakaraang taniman. Tapos nag-harvest na rin siya ng palay at nakatikim din kami ng kaingin niya na bigas. Yung unang harvest niya dito. At ayan ay ang kanyang mga tanim na kalamansi. So makikita nyo, maliliit pa siya pero nagbubunga na. At marami pa siyang mga plano dito sa kanyang maliit na area ng farms. Kaya, da, kaya sana suportahan po natin si Kafarmersvlog para ma-inspired po siya kahit ang init-init, nagbibilad siya sa initan uh, para makagawa ng video at para mapaganda niya pa yung kanyang farm. Natutuwa po akong makita na ganito na yung kapatid ko ngayon. Oh, productive na productive. Meron pa siyang puno ng nyog. Sobrang ganda. At kahit kayo po, kung gusto niyo pong mapanood palagi yung mga videos niya, kung ano nang nangyayari sa farm niya, pwede niyo pong support ang YouTube channel niya. I-subscribe niyo po ang YouTube channel ni Kafarmersvlog. Thank you po! Ito nga po si Kafarmersvlog at nagdadamo na po siya para sa uh, pangalawang tanim ng palay ngayong taniman.